So ano, magsa-cellphone ka na lang talaga dyan, di mo na papansinin.
Ano ba yun? Ha, kanina pa kita kinakausap, eh. Busy ka sa kaka-Facebook mo.
Ako pa talaga. Kaya na pa nga kita hinihintay dyan eh. Puro ka cellphone eh.
Una, sige na. Ako na lang ulit mag-a-adjust para sa'yo.
Wow! Mag-a-adjust. Mag-a-adjust ka na ngayon. Matagal ka nang nag-a-adjust, so nahihirapan ka na. Eh di mag-break na tayo, di ba?
So, break agad. Break agad.
Oo! Maghiwalay na tayo. Sa tingin mo kawalan ka? Baka nga mamaya may kapalit ka na agad eh. Kayang-kaya kitang palitan.
Sigurado ka na dyan sa desisyon mo. Ha? Siguraduhin mo.
O, umalis ka na.
Okay. Sige, fine.
Uy,
Ano?
saan pupunta?
Kala ko ba break na?
Ikaw talaga eh, no? Hindi mo maintindihan na may regla lang ako. Kapag aalis ka, malulu- malulungkot ako. Hindi mo ba naisip mga pinagsamahan natin? Dami na natin pinagdaanan. Tapos ngayon aalis ka ng ganyan-ganyan lang. Pag-iwalay ka na, iiwan mo na ako. Ba't ka ganyan? Lupit-lupit mo.
Ang regla kasi nilalagay sa napkin, hindi sa utak.
Play around me, around me, baby. Di na uso sa'kin makipaglaro. Baby, come around me, around me, baby.